Isang klase ng uod, mas mahal pa nga raw ng 3 beses kesa sa ginto dahil sa napakahusay nitong gamit at benepisyo sa kalusugan ng tao. Ano nga ba ang klase ng uod na ito at bakit ito pinagpupuyatan at pinaghihirapang kunin ng maraming tao? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin natin ang kakaibang uod na ito na hindi lamang napakamahal ay napakahirap ding makuha. Ang uod na kung tawagin nga ay caterpillar fungus. Maaaring takot ka nga sa mga bulati at uod na makikita mo sa dahon at katawan ng kahoy. Subalit papaano kung makakita ka naman ng uod na tinutubuan ng kahoy sa kanyang katawan? Hindi ba't higit itong nakamamangha? Ano ang gagawin mo kapag mayroong isang klase ng fungus ang pumasok sa katawan mo at kainin ka nga nito inside out? Marahil ay masasabi mo na sa pelikula lamang ito nangyayari. Subalit ganito ang sitwasyon ng pinakamahal na uod sa buong mundo. Ang mga uod na ito ng moth na kadalasang naninirahan sa ilalim ng lupa ang siyang kadalasang binibiktima ng fungus na ito. Matapos itong pumasok sa katawan ng mga uod, ay gagawin itong animoy kahoy ang katawan nito. At sa ulo nito ay sisibol ang animo na may sanga na uusbong sa ibabaw ng lupa. At ito ang isa na nga sa pinaka-rare na klase ng fungus na kung tawagin ay caterpillar fungus o Ophiocordyceps sinensis. Hindi lamang nakabibilib ang fungus na ito, kundi ito rin ay napakamahal at nagkakahalaga nga ito ng 3 beses kesa sa presyo ng gold. Ang mga fungus na ito na caterpillar fungus ay matatagpuan kadalasan sa mga kabundukan sa Himalayas. Subalit matatagpuan mo rin ito sa mga Chinese market o mga Chinatown. Narito ang pinatuyong caterpillar fungus na $30 ang bawat gramo at minsan pa nga ay aabot ito sa $125 ang bawat gramo. Iyan ay sapagkat minsan lamang sa isang taon kung ma-harvest mo ang caterpillar fungus na ito, na kadalasan ay sa mga kabundukan ng Nepal, India, Tibet at Bhutan. Idagdag pa nga ang hirap nitong mahanap na iisa-isahin mo nga hanapin sa ilalim ng mga kapal na piraso ng damo.
Ang uod na ito ay isang tradisyonal na gamot, lalo na nga sa mga Chinese. Ito ay mainam na nagpapalakas ng immune system at nagpapasigla ng katawan. Pinaniniwalaan rin na ito gaya ng Viagra ay maaaring gamiting aphrodisiac. Madalas nga nila itong isinasangkap sa mga lutuin, halimbawa na lang ay sa sinabawang manok. Ginagamit din ito bilang regalo o suhol sa ilang pagkakataon, sapagkat ito daw ay simbolo ng pagiging mayaman. Kung mas maganda ang klase at kalidad ng uod na ito at ang kulay nito, ay higit pa nga itong mas mahal. Noon ngang 2017, ang pinakamagandang klase nito ay nabili sa halagang $140,000 o tumataginting na 7 milyong piso sa bawat kilo. Sa Tibet nga ay isa ito sa mga pinakamagandang source of income ng mga may bahay o misis ng tahanan. Kaya nga, maraming mga lokal at taga rito ang nahuhumaling na nga sa paghahanap ng uod na ito. Dito kaya sa atin sa Pilipinas, meron din kaya ng uod na ito? Ikaw, susubukan mo rin kayang kumain ito kung ikaw ay mabibigyan ng pagkakataon? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Isang klase ng orchids sa Pilipinas. May mga dilaw na bulaklak. Maaaring nakita mo na. Ngunit hindi mo batid na isa pala ito sa pinakamahal na sangkap sa buong mundo. At ang bawat bunga nito ay maaaring magkahalaga ng 500 piso bawat isa o higit pa, at maaaring ikayaman mo pa. Hello, what's up? Your best here. Pamilyar ka ba sa orchids na ito? O maaaring isa ka na nga rin sa nagmamay-ari nito. Subalit hindi mo alam na isa nga ito sa pinagkakaguluhang orchids at halamang pwede mong pagkakitaan at ikayaman. Kaya naman halika at atin itong pag-usapan. Marami ka na bang koleksyon ng halaman? Marami ka na rin bang alagang mga orchids sa bahay? Pagmasdang mabuti, dahil baka isa na ito sa inyong inaalagaan. Isang klase ng orchids na animoy baging at gumagapang. Ito ang halamang Vanilla planifolia o Vanilla Orchids.
At opo, ito nga ang pinagkukunan o pinagmumulan ng sikat at paborito nating flavor na vanilla. Native ang halaman ng orchids na ito sa mga bansang Mexico, Central America, Colombia at Brazil. Subalit sa kasalukuyan ay marami na ring mga bansa ang nagpo-propagate nito upang maging kabuhayan. Gaya din dito sa atin sa Pilipinas. Subalit maaari lamang mabuhay ang orchids na ito o ang vanilla orchids sa mga may lamig at mahamog na klima tulad sa mga mataas na kabundukan. At maaaring napuna mo na nga ito kung madalas ka ngang nasa kagubatan. Ang halamang vanilla ay isang evergreen na klase ng halaman. Maaaring mabuhay sa lupa o tumubo sa kahoy lamang gamit ang kanilang terrestrial roots. May mga dahon itong paoblong na patilos sa dulo at may kulay na dark green. Ang mga bulaklak naman nito ay kulay yellow-green at napakasensitibo. Ito ay kadalasang bumubukad nga sa umaga at malalanta rin pagsapit ng hapon. At kung sa gubat mo nga ito nakita, ay tiyak na wala itong bunga, na siyang napakamahal. Ito kasi ay nangangailangan ng espesyal na pollinator upang mamunga. Karaniwang binabaliktad ang anther nito patungo sa kanyang stigma upang ito ay mamunga. At dahil nga sa pangalawa ang vanilla sa pinakamahal na sangkap sa buong mundo, na umaabot na nga sa 67 to 70 US dollar ang bawat kilo, kaya maging dito sa atin sa Pilipinas ay may mangilan-ngilan na ring nagtatanim at nagpapabulaklak o nagpo-propagate nito. Kanila ngang itinatanim at pinopollinate ang bawat bulaklak nito at ang mga matured na nitong mga beans o bunga ay siyang hinaharvest, pinakukuluan, pinatutuyo at siya ngang pinagmumulan ng sikat at kilala nating masarap at mabangong vanilla flavor. Subalit hindi lamang mahal ang orchids na vanilla dahil isa rin itong halamang gamot bago pa nga ito nadiskubring masarap na sangkap sa pagkain. Pinaniniwalaan ngang isa itong mahusay na aphrodisiac o pampagana sa mag-asawa. Nakatutulong din sa pagkakaroon ng mahimbing na tulog at panlunas sa mayroong masakit na ngipin. Kaya nga kung may tanim ka nito, ay marami itong pwedeng pagkagamitan. At kung mas marami nga ang inyong mga pananim, ay pwede mo pang ibenta at ikayaman. Ikaw, pamilyar ka ba sa orchids na ito? O ang vanilla orchids? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Bhes TV, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Bhes TV, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Bhes TV, dito yan sa Bhes TV, dito yan sa Bhes TV. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa Bhes TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makakatulong. Mga sikretong kalikasan.